Ready na ako, yellow pin at saka bisugo. Pinaghalo ko yung ipapaksiw ko guys. Napakadami niyan guys. Kasi nga, mag, ano 'di ba, magbabagyo. So, niready ko na para in case emergency, buhatin lang to. Ayan, ilagay ko siya sa ganyan. So, ayan. Siguro may isang kilo mahigit. Ayan, isang kilo mahigit yung bisugo tapos yellow pin. So, ito, sinabawang yellow pin. O, diba, may malunggay at saka pichay. Mura lang dito ang pichay, guys. At saka malunggay yan, sampung piso, napakadami. Guys, kain tayo. Diyos ko, gutom na gutom na ako, guys. Namalengke ako. Tapos, naghatid ng parcel, nag-drop off. Tapos, gutom na ako, guys. Nanginginig na ako. So, nagsabaw ako, guys, ng uh, yellow pin. Tapos, nilagyan ko ng malunggay at saka, ang tawag niyan, pichay na Tagalog. Tapos, guys, favorite ko talaga tong ulo ng isda. Ewan ko ba. Kaya lang, may kahati talaga ako pagdating sa ulo ng isda, guys. Diyos ko, yung bunso ko. Kaya yung ulo, ayan, wala din. <laughs> Hinatian din niya ako kasi mahilig kami dyan sa ulo ng isda. Basta malaking ulo ng isda, guys. Magagawan talaga kaming dalawa. Ayan, tingnan nyo. Kita nyo yung kamay niya. <laughs> Kasi nga, yung mata, yung basta parte sa ulo ng isda talaga. Ewan ko ba, kaya pagbigyan na lang kasi minsan lang naman yan siya na nakapunta dito at saka bihira lang yan makatikim ng sinabawang isda galing kasi minsan siya sa apartment, walang nagluluto. Ayan, puro lang school yan, school lang school pag nasa apartment. Pero pag dito sa bahay, yon. Eh, online daw po sila ngayon kasi nga may bagyo. So, online class sila sa Lunes. Kaya dito muna siya magtatambay. Kaya maaasikaso ko siya pagdating sa pagkain kasi ang kuya niya wala lagi sa apartment dahil may trabaho din. Kaya siya lang ang tao doon pag araw. Kaso lang ang araw nila, wala rin namang tao kasi mayroon siyang pasok sa school. Kaya ayan, bihira lang talaga sila makakain ng ganitong pagkain, yung may gulay, yan, may sariwang gulay. Kaya Diyos ko guys, kahit ako pawis na pawis na ako, tsaka ang sarap talaga higupin ang sabaw pagka, alam mo yun, yung sulit talaga ang hinalo mo, yung may malunggay, tanglad, luya, alam mo yun, yung pag nanuot sa lalamunan natin, sa kalamnan natin, yung anghang, yung sarap nung aroma, nung, nung malunggay at luya guys, naku Diyos ko. Kaya ito'y talagang hinahanap ko pagka gusto ko ng sabaw. So, kain tayo guys. Lami kay hungit na ko anak guys. <laughs> Bahala mo diya. Basta gutom na kay ko. Init na, init magud ang sabaw kaya ang sarap niyang higupin. Kaya nagkikwentuhan kami dyan kasi nga nandyan yung boyfriend ng bunso ko. So wala, parang ano na, turing ko na talaga anak din. Kasi andito sila lagi pagka wala silang pasok. So ayun. Kaso magkaiba sila ng school guys. So ayan lang, kain tayo guys. Masarap sa ganito yung maanghang na mainit tapos may sauce.